Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, vlog po natin ngayon, pag-uusapan naman po natin ng mga tips para kausapin ka na ng lalaki. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang tips para kausapin ka na ng isang lalaki is, pakita mo ang wala kang pake. Yan ang unang tips ko sa inyo mga ka-inspired upang ang isang lalaki sa katagalan ay kausapin ka na. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Bakit naman kailangan namin ipakita ang wala kaming pake upang kausapin niya na kami? O ba mga ka-inspired? Mas okay yon kaysa naman sa nangungulit ka, text ka ng text, chat ka ng chat, minsan tumatawag ka pa, hindi ka naman pinapansin, hindi ka naman kinakausap, binabaliwala ka, tinitiis ka at pinababayaan ka. Eh bakit nga ba ganun ka-inspired? Sapagkat ka-inspired, kapag naghahabol ka sa isang lalaki at nangungulit ka, mas lalong bumababa ang value o halaga mo at mas lalong nawawala ang interest niya sa'yo at nawawala ang damdamin niya sa'yo at pagtingin. Kaya mas lalong lumiliit ang chance o chance na muli ka niyang kausapin at mas lalo ka niyang lalayuan. Gusto mo ba yon? Ka-inspired kasi natatakot ako eh. Eh kasi ka-inspired, baka tuluyang hindi siya magparamdam. Baka tuluyan na hindi na siya mag-reply, hindi niya nakausapin. Eh di mas lalong mangyayari yan. Puro ka kasi takot. Ayaw mo kasing magpakita ng kumpiyansa sa sarili mo. Ayaw mo kasing tapangan. Ayaw mo kasing magpatatag. Wala ka kasing pride sa sarili mo. Wala ka kasing pinagkakabalahan. Puro ka lalaki, puro ka love life. Masyado ka pang duwag. Kala mo lagi ka maubusan ng lalaki. Dami-dami lalaki sa mundo. Eh ka-inspired, mahal ko siya eh. Siya lang yung minahal ko ng ganito. Mahal mo nga siya. Pero mali naman ang ginagawa mo, makinig ka kasi. Kapag hinabol-habol mo yan, mas lalong magpapahabol yan sa'yo. O kaya naman, mas lalong hindi na yan babalik sa'yo. Mas lalong hindi ka niya nakakausapin. Ano ba ang dapat gawin kay inspired? Yun nga, ipakita mo wala kang pake. Eh bakit gano'n na bang mangyayari sa kanya pag pinakita kong wala akong pake? Madadagdagan ang interest niya sa'yo. Pwedeng bumalik ang value mo sa kanya. Pag tumaas ang interest niya sa'yo, dahil siya ay makikurious, magwa-wonder kung bakit bigla kang tumigil sa paghahabol sa kanya, isipin ka niya, tatakbo ka sa kanyang alaala. At kapag nangyari yon, maaaring tumaas muli ang value mo. Sapagkat tumataas ang value ng isang tao sa atin kapag siya ay lagi nating iniisip, kapag isip ng isip sa yung lalaki, maaaring bumalik ang attraction, ang spark, ang interest, at ang value. Kaya matuto kang magtiis, matuto kang maghintay, huwag kang marupok, huwag kang makulit, huwag matigas ang ulo mo.
At maging matapang ka. Yan ang unang tips ko sa inyo mga ka-inspired upang ang isang lalaki sa katagalan ay kausapin ka na. Ipakita mong wala kang pake. Dapat makita niya talagang ganyan ka upang tumalab talaga, ka-inspired. At ang pangalawang tips mga ka-inspired para kausapin ka na ng isang lalaki, maglibang sa ibang bagay. Yan ang pangalawang tips ko sa inyo mga ka-inspired upang isang lalaki kausapin ka na. Eh, anong connection nun ka-inspired kapag naglibang kami sa ibang bagay? Siyempre naman kapag ikaw ay naglilibang o kung sabihin natin nabibisi ka or napofocus yung attention mo sa ibang bagay, ibig sabihin yan, maaaring mabawasan yung paghahabol mo or pagsasend mo ng message sa lalaki. Dahil nga may ginagawa ka, busy ka, hindi siya yung naiisip mo dahil may ginagawa ka, di ba? At dahil doon yung lalaki, maaaring tablan talaga ng pag-iisip tungkol sa'yo. Dahil nasanay siya na lagi kang maraming oras sa kanya. Nasanay yung lalaki, nasanay siya na lagi kang nagpaparamdam sa kanya. Nasanay siya na sa kanya lang umiikot ang mundo mo. Na puro siya na lang lagi ang pinagkukunan mo ng kaligayahan mo. Na wala ka nang ginawa, puro siya na lang lagi. Ngayon, magbabago ang sitwasyon. Alam nyo, yun ang pinakamagandang kapangyarihan dyan eh. Yung magbago ang sitwasyon. Bakit? Sapagkat doon maninibago ang isang lalaki. Di naman doon siya nasanay. Nasanay siya sa pagiging tanga mo. Nasanay siya sa pagiging paghahabol mo. Nasanay siya na lagi kang nandyan para sa kanya. Kaya baguhin mo ang sitwasyon. Hindi mo man mabago agad ang sarili mo dahil nahihirapan ka, dahil mahina ka nga, marupok ka nga. Sikapin mo na lang baguhin ang sitwasyon. Kasunod na niyan ang sarili mo. Paano nga ka-inspire? Maglibang ka nga, maghanap ka ng pagkakaabalahan. Wala ka bang pwedeng pagkaabalahan? Napakalawak ng buhay. Napakalaki ng mundo. Kontrolado mo ang sitwasyon, kontrolado mo ang katawan mo. May utak ka. <coughs> Ka-inspired. Kapag ka ginawa ko ba yan, magiging magandang resulta? May tsansa. Bakit? Una sa lahat, mababawasan ang pagkabaliw mo. Baka makapag-isip-isip ka pa. Hindi ka pa mai-stress. Tingnan mo yung itsura mo, stress na. Ano, laging masakit ulo mo, no? Nagkakalagnat ka na pati. Baka wala ka ng gana sa buhay mo. Baka yung iba kung ano nang naiisip na masama, ah. Tumigil kayo sa ganyan. Hindi pa katapusan ng mundo kung mawalan ka ng lalaki sa buhay mo. Maghanap ka ng pagkakalibangan mo. Ang isang lalaki ay talagang maninibago. Kapag nanibago yung lalaki, dahil parang nagbago ka, hindi niya alam na marami ka na palang pinagkakabalahan, ang isang lalaki ay maaaring kausapin ka. Dahil siya ay magkakaroon ng maraming katanungan sa utak niya. Alam niyo, pag ang isang tao maraming katanungan sa utak niya, hindi yan makapagpigil na kausapin ka. Para saan? Sa mga katanungan niya, para ano, makahanap ng sagot sa'yo sapagkat ka-inspired. Palagi kang pumapasok sa utak niya sa mga sikreto. Tips ko sa inyo upang ang isang lalaki ay kausapin ka sa katagalan, ka-inspired.
At ang pangatlong tips mga ka-inspired para kausapin ka na ng isang lalaki, gawin mo ang lahat para mas maging attractive pa. Yan ang pangatlong tips ko sa inyo mga ka-inspired. Eh ka-inspired, kapag gaba ginawa namin yan ay malamang sa malamang ay kausapin na kami ng partner namin. May posibilidad. Kaysa naman sa nagpapabaya ka ng sarili mo, eh di mas lalo ka niyang hindi babalikan, eh di mas lalo siyang hindi mapapaisip, eh di mas lalong hindi mo siya ma-attract o maakit sa'yo, eh di mas lalong hindi siya babalik, eh di mas lalo siyang hindi magsisisi. Diba? Eh di mas lalo mong pinapakitang apektado ka dahil sarili mo, pinapabayaan mo. Ka-inspired. Gamitin mo ang pagkakataon na ito. Gamitin mo ang mga oras na ito na hindi ka niya kinakausap. Gamitin mo ang mga oras at pagkakataon na ito na hindi kayo nagkikita or wala kayong komunikasyon. Mag-focus ka naman sa sarili mo sa mga panahon na ito na wala siya, na hindi kayo nag-uusap, hindi ka niya kinakausap. Mag-self-improve ka. Bumangon ka dyan, ka-inspired. Lumaban ka. Hindi yung porket matagal na siyang hindi nagre-reply sa'yo, matagal na kayong hindi nag-uusap, eh lugmok na lugmok ka na. Hindi ka na pumapasok sa trabaho mo. Pababayaan mo na yung pag-aaral mo. Yung mga responsibilidad mo, talaga namang nagkakatambak-tambak na dahil sa hindi ka kumikilos. Pati sarili mo, nagiging ano ka na, sabihin natin low value ka na dahil ano na, tingnan mo yung itsura mo. Stress na stress ka na. Ka-inspired, mas lalo ka lang hindi babalikan pag ganyan. Maging attractive ka. Sikapin mong ibalik ang alindog mo, ang karisma mo. Maging kaakit-akit ka muli. Dahil kapag nangyari yan, tapos nakikita niya pa yung mga post mo, my day mo, story mo, o saan man sa social media, na malaki ang pinagbago mo, malamang sa malamang ay ka-inspired. Muling bumalik ang attraction. Napakahalaga ng attraction. Kapag hindi ka na attractive sa isang tao, bababa ang interest at mawawala ang halaga mo. So magsisimula yan sa attraction. Kailangan ma-attract mo muli siya sa'yo. Paano yon? Kailangan maging attractive ka. Kailangan maging kaakit-akit ka. Upang kapag na-attract mo siya, muling babalik ang interest. At maaaring manumbalik ang value mo. Dahil nga may attraction na eh. Attractive ka na eh. Unahin mo ang sarili mo. Kung gusto mo na muli kang i-value o pahalagahan ng isang lalaki, pahalagahan mo muna ang sarili mo. Unahin mo ang sarili mo. So yun sa mga tips ko sa inyo mga ka-inspired upang ang isang lalaki ay magsisi, mapaisip, muling manumbalik, at muli ka nang kausapin ka-inspired. At ang pang-apat na tips mga ka-inspired para kausapin ka ng lalaki is, gamitin mo ang no contact rule. Yan ang pang-apat ka-inspired. No, yung ka-inspired, no contact rule, oo, gamitin mo yan. Kapag di ka kinakausap ng isang tao, mag-no contact ka sa kanya.
Para hindi niya isiping baliw ka. Para hindi niya isiping para kang asong habol ng habol sa kanya. Para hindi niya isiping marupok ka. Para hindi niya isiping tatanga-tanga ka. Para isipin niya na may halaga ka sa sarili, may pagpapahalaga ka sa sarili mo. Para isipin niyang hindi ka takot. Para isipin niyang matapang ka. Para isipin niyang marami kang option. Para isipin niyang pinapahalagaan mo ang buhay mo. Para isipin niya ka-inspired na nagkamali siya sa pang-iiwan sa'yo. Isa yan sa pinakamakapangyarihang bagay na natutunan ko pagdating sa relasyon at pag-ibig. Makikita mo lang ang halaga ng isang tao kapag ito ay wala na sa'yo. Masasabi mo lang na mahal mo pala siya kapag siya ay hindi na sa'yo. At maaalala mo lang ang inyong mga nakaraan. At mabubuhay ka na lang sa pagsisisi o regret dahil sa pinabayaan mo yung tao na yon. At marirealize nila lahat yan kapag wala ka na, pag di ka na nagpaparamdam, kapag di ka na apektado, kapag may iba ka ng gusto, kapag may iba ka ng mahal, pag wala ka na rin pakialam sa kanya. Mag no contact rule ka kapag ang isang lalaki pinababayaan ka, tinitiis ka, hindi ka kinakausap, hindi ka nire-replyan. Tingnan mo yung ano mo, yung sa messenger mo. Tingnan mo yung sa inbox ng sa text mo. Punong-puno, puro message mo. May reply ba siya? Wala. Sa ano mo, phone history, sa call history. Puro ikaw lang yung tumatawag. Hindi naman niya sinasagot. Anong sabi ng mga kaibigan mo? Anong sabi ng pamilya mo? Pamilya niya, kaibigan niya sa'yo. Naitigil mo yan. Pero ikaw di ka tumitigil. Ang tigas ng ulo mo. Sarili mo nasusunod. Masyado kang emosyonal. Nauunawaan ko ang mga babae emosyonal. Pero sa pagkakataong ito, gamitin mo ang utak mo para magkaroon pa rin ng tsansa o pag-asa na bumalik yung lalaki na yan sa'yo. Kung hindi mo gagawin ang bagay na yan, no contact rule, lagi ka pa rin maghahabol, mangungulit, ay sigurado ka inspired, mabibigo ka. Baka ano pang mangyari sa'yo, baka ano pang isipin mo sa sarili mo at makagawa ka ng pagkakamali sa buhay mo. Ka-inspired sa mga sikreto, maging matapang ka muna bago gawin yan. Lumapit ka sa Diyos at magdesisyon ka at magtiwala sa proseso. Hindi madali yan, hindi mabilis yan. Yung iba gusto, madali yan eh. Ka-inspired, mabilis lang ba yan? Mga ilang linggo lang ba yan? Kailangan mong maghintay. Depende yan sa tao. Depende sa nangyari. Depende sa pinag-awayan nyo. Depende sa sitwasyon. Depende kung gaano katigas ang puso niya. Depende kung ano pa ang mga pwedeng mangyari bukas. Ka-inspired. Kapag ginamit mo yan, may talab yan. Marami na nagtagumpay dyan. Hindi man 100% yan, at least malaki ang tsansa. Pag ginamit mo yan, tatablan siya. Maiisip at maiisip ka niya. Ang pagmamahal at pag-ibig ng isang lalaki, hindi man agad nawawala.
Totoo yan, ka-inspired. So yun sa mga tips ko sa inyo upang ang isang lalaki, kung di ka kinakausap ngayon, muli ka lang kausapin pa. Muling bumalik ang pag-asa na muli kayong magkabalikan pa. At muling bumalik ang halaga mo sapagkat ka-inspired. Tatakbo ka palagi sa utak niya kapag ginamit mo ang no contact rule sa kanya, ka-inspired. At naman tips mga ka-inspired para kausapin ka na muli ng isang lalaki, magpaalam at manindigan. Na panlima at pinakahuli, ka-inspired. Eh, ka-inspired, anong ibig mo sabihin magpaalam at manindigan? Alam niyo mga ka-inspired, sinabi ko naman sa inyo na hindi ito 100%. Halimbawa, yung no contact rule. At wala namang perfecto. Diba? Kasi may mga pagkakataon, may iba na ginawa na nila ang lahat. Lahat ng advice, payo, lahat ng pagtitiis, paghihintay, ginawa nila naman eh. Sinunod nila. Pero yung lalaki, hindi talaga bumalik. Hindi talaga sila kinausap. Diba? Talagang pinabayaan na sila. Kapag kaganyan, naghintay ka ng matagal na panahon, talagang tiniis ka talaga, eh, ang gawin mo ganito. I-message mo siya. O kaya naman, magpadala ka sa kanya ng letter o sulat. O kaya naman, kausapin mo yung kaibigan niya. Pasabi mo sa kaibigan niya. Sabihin mo ganito, halimbawa, mukhang hanggang dito na lang talaga tayo. Mukhang dito na tayo magtatapos. At gusto kong sabihin sa'yo na maraming salamat sa lahat. At patawad din kung may nagawa man akong pagkakamali o kasalanan sa'yo. Kung sakali man na kailanganin mo ng tulong o gusto mong kausapin ako, huwag kang mag-alala, huwag kang magdalawang isip na nandito lang ako. Pero ako, hindi na ako magme-message sa'yo. Kung hindi ka rin magme-message sa akin, ito ang pinakahuling mensahe ko sa'yo. Mag-ingat ka palagi. Gusto kong malaman mo na naging parte ka ng buhay ko at naging mahalaga ka rin. Magmumove on na ako. Siguro may ibang taong nakalaan para sa akin at hindi ikaw yun. Maraming maraming salamat sa lahat. Ganon. Mga example lang yun, halimbawa lang yun. Eh ikaw, kung paano mo sasabihin, kung ano yung message mo, gawin mo sa sarili mo. Ayun sa akin, halimbawa lang yun. Tapos manindigan ka. Gawin mo talaga lahat. Hindi ka talaga magparamdam. Alam niyo kasi mga ka-inspired, akala ng ibang lalaki, akala nila robot ka eh. Akala nila wala kang hangganan. Kasi alam nila napakatanga mo, alam nila napakatibay mo kung maghabol eh. Alam nila lahat kaya mong isakripisyo. Pero hindi nila naiintindihan o nalalaman na tao ka rin at babae ka pa. Ginawa mo lahat para sa pag-ibig. Ginawa mo lahat dahil nagmahal ka. Akala nila wala kang katapusan, pero ang totoo, may hangganan ka rin. Sabihin mo yan, manindigan ka. Magpaalam ka at manindigan. Mapapaisip siya. Sigurado ako mapapaisip siya. At makakaramdam siya ng kakaiba sa puso niya. At sa katagalan ng paninindigan mo, maaaring magparamdam siya sa'yo. Bakit? Sapagkat nanindigan ka.
Akala niya, o nasa isip niya, yun ang katapusan talaga, hindi ka na maghahabol. Alam nyo, isa yun sa pinaka, sabihin nating, mahirap na bagay para sa lalaki. Minsan kasi akala namin, wala na kami nararamdaman sa'yo. Pero ang totoo, kapag wala ka na talaga, doon biglang mapapaisip kami. Wala na ba talaga? Eh nagpaalam ka na, nanindigan ka pa, paano yan? Siya ngayon ang muling maghahabol sa'yo. Kapag nakaramdam siya sa'yo ng pagkamis, ng pagsisisi, sigurado ako mangyayari yan. Magtiwala ka lang. Umasa ka sa Panginoong Diyos, magtiwala ka sa proseso. Para siyang magkakaroon ng para siyang magkakaroon ng emergency sa sarili niya. Nako, nagpaalam na. Last message niya na to. Tapos dumaan pa yung ilang araw, ilang linggo, di na talaga nagparamdam. Mukhang totoo nga. Diba? Ikaw ba naman, mawawalan ka ng isang taong mahalaga sa'yo, minsan naging bahagi ng buhay mo, di ka ba matataranta? Kaya inspired sa isang mga bagay na pwede mong tandaan. Bagay na pwede mong gawin. Tips ko sa inyo upang ang isang lalaki muli ka pa rin kausapin. Sapagkat muling mapapaisip yan at makakaramdam ng kakaiba sa'yo kapag minessage mo siya ng ganyan. At nanindigan ka sa ganyan, hindi ka talaga nagparamdam. Sa katagalan sigurado ako ay kakausapin ka rin yan kay inspired. Sumaspa din po, maraming salamat po Max Part sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po Max Part at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayun po yung profile picture ko, ayun po yung FB ko. Pakimessage lang po ako. Ako mismo magre-reply sa inyo. Kakausapin ko kayo tungkol sa inyong problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat, Paki-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!